Boss. O, ayan, mga boss. Yan ang planta. Mamaya dadaanan natin yan ng malapitan. Ayan. Dito kumukuha ng kuryente. Doon sa bundok na yun. Mamaya dadaanan natin yun ng malapitan. Eh, yung tinda pala natin, mga boss, pinakyaw na. Ubos na. Pauwi na rin ako, pero doon ako sa kabila dadaan para makita nyo ang view. Masyado, pasensya na kayo, mga boss, kasi magalaw ang kwan, nagda-drive kasi ako ay. Baka. Sundan natin itong tubong ito. <clears throat> Dito ay umaga at dyan ay gabi. Yan, boss, oh, baka, oh. Hindi sa akin yan. <laughs> Woo, ganda ng tanawin. Ayun, ganda. Kita pala dito yung white sand, oh. Ayan, boss. Ayan, mga tubong yan. Dinadaluyan yan ng mainit na tubig.
Yan. Ang taas nito, mga boss, doon ka daw makakita ng hipon na buhay. Pero parang luto na kung tingnan mo kasi pula na. Pero ngayon kasi, mga boss, pinagbabawal na doon pumunta. Kaya pasensya na kayo. Tayo ay matanda na sa, ay boy.